Kanyang ginagawa ko. Sarap nito mga lodi, sariwang sariwa. Ang pinaka-the best talaga nito mga lods, adobo. Mas malasa ito kaysa sa ano, kaysa sa malaking pusit. Ito yung malasa. Pusit na ballpen. Yan o. Oh. Dalawang piraso. Ayan, maganda sana yung agawan sila ng pagkain mga lods. Para madali makarami. Ginantay ko lang na ano, pag-ahon. Kapag uh, nanginain sila ng mga isdang maliliit, nag-aahon sila. Yan. Yan ang time na ayan o. Yun, maganda nag-agawan. Oh, kita yung mga lodi. Yan naman yung time na ano, sisibutin ko kapag uh, nag kapag uh, umahon na sila sa tubig. Oh, tingnan mga lods oh. Yung nagagawa no? Oo. <laughs> Kailangan pusit na ito mga lodi, talagang hindi lumalaki. Ganito lang talaga ito siya. Kaya ang kagandahan mga lodi kapag uh, nagdaraw sa pailaw. Tapos ano, ah, uh, nanginginain sila yan, maahon yan. Sige lang. Ayan o, oh. Ito ito na ba? Yan. Oh. Uy, sumabit pa. Maganda talaga pa nag-aagawan sila mga lodi. Minsan, tag, ano, limang piraso, nag-uumpukan. Isang sibot lang. Maliliit lang na pusit yan mga lodi, pero yun ang masarap. Napakalasa po nito. Yun o. Mm. Yun, sa gilid. Uy. Okay. Ito yung traditional na panghuli ng pusit dito sa amin mga lods. Pero hindi niya na po ito season ngayon mga lodi. Maswerte lang may nagdaraw sa akin. Ito paano, oh, oh. May nahuli pa rin. Oops.
Mabilis kasi nalangoy niya mga lods kapag patras. Parang may ano siya eh, may pang turbo. Yung kanyang ano, may pambuga. Kaya pag umatras siya, mabilis. Uy, uy. Ayun. Oh, maganda pag ano, tuloy-tuloy labasan nila mga lodi para makarami. Hmm. Mayroon pa bitin yung ano ko mga lods. Ito, ito, sky blue. Pero hindi nila gano'ng ginahabol. Parang yung gusto nila, yung mismong isda talaga. Ayun, oh, kasi dapat pag ginaganyan niya mga lodi, hinahabol niya. Yun, humabol din. Ayun. Hmm. Ayan. Oh. Wait, may nakuha. Galing ah. Yun. Dito kayo maglabas, huwag sa malayo. Ang mga lods. Ay, oh, buti kuha pa rin. <laughs> Ang bilis ng taga mga lods, oh. Yan yung mga huli ko mga lods. Oh. Kahit pa paano, ah, nakaipon-ipon din kahit na hindi tuloy-tuloy yung labas niya. Yung ganun lang mga lodi. Tiyagaan lang. Meron pa sa loob ng box. Dali, lagay ko muna sa loob. Ganito lang ginagawa ko mga lods. Oh. Kaya nilagay ko siya dito mga lodi, lagyan ko harang. Para pagka may kuha sa tikpaw, buhos ko lang ng buhos dito. Hindi siya ano, hindi siya uh, ano sa trabaho mga lods. Tsaka ano, hindi ko hinawakan yung ano. Hindi ko to hinawakan yung masyado yung pusit dahil ano, malakas ang pakasugat ng mga, mga lods. Nagsusugat-sugat yung mga ganito. Yung mga kalyo sa kamay. Malakas makapanipis yung ano niya. Yung pusit pag lagi mo hinawakan.
Dali, angat ko mga lodi ah. So, yan ay naipon ko mga lods oh. Ayan mga lodi oh. Kalahating dangkal yung angat ng ano. Sana makarami pa. Kaya ito ginagawa ko mga lods, para mabilis ko siya maisalin. Yan oh. Kaya may narangan ko siya. Pag buhos ng buhos lang. Ayan. Oh. Kanyang ginagawa ko. Sarap nito mga lodi, sariwang sariwa. Ang pinakadabis talaga nito mga lods sa adobo. Mas malasa ito kaysa sa ano, kaysa sa malaking pusit. Ito yung malasa. Pusit na ballpen. Yan o. Yan. Hindi niya na season ngayon mga lodi, pero kahit papaano may nagdaraw pa rin. Salamat naman ano, uh, biniyan nagdaraw. Sana magtuloy-tuloy hanggang umaga mga lods na magpahuli para makaipon naman. May mabiling bigas ang inyong lingkod. Yan. Okay. Goods mga lods, goods. Takpan ulit. May ice kasi mga lodi. Yun. Kanya lang po yan. Good morning mga lodi. Oh, maliwanag na mga lods. <laughs> Papasikat na yung araw. Oh. Puyat is real mga lodi. Ganun talaga yung buhay sa dagat mga lods kapag panggabi. Yan. Ito lang naswerte yung nahuli ko ngayon mga lodi. Pakita ko sa inyo. Pagka-travel na ako pa mga lods, hilahin ko na yung pamundo. Ayan na yung buyan na sa unahan. Kurang naswerte na malaking isda na kumain kagabi mga lods. Yung daraw ko ano lang, panay pusit. May mga isda rin na daraw kaya lang di ako naglatag ng lambat. Ah. Mga lodi. Sana aabot ng twenty kilos mga lods. Medyo malalim diyan mga lodi oh. Oh. Sana aabot ng twenty kilos yan. Okay. Magandang biyaya na rin mga lodi. Pusit. Kung malalaki ang mga lods, tiyak malaki-laking ano, ah, marami-raming matimbang. <laughs> Pero dahil ganyan, okay na yan. Yan ang pinagkaloob, tanggapin ang biyaya. Yon. Ay, mga lodi. Goods na goods na yung biyaya ni God. Talaga. Yun na po, maraming salamat. Pauwi na po ako mga lods.